Ganda ng kulay mga singko. Para siyang grisel na abuhin. Hindi, pink na pink yung mata niya mga singko. Ayan, oh. Pink na pink na medyo pearl eyes. Ayan, malinis din. Babae pa. Bali ang singsing niya parang naklab ah. Ganda ng kulay oh. Malinis din na blue white flight. Ayan oh, kakaiba yung singsing niya. May inner pa. So ayun mga singko, bali ngayong araw na to eh meron na naman tayong bagong titignan na ibon dahil nga yung mga tropa pips natin eh nakaipon ako ng mga kalapati na galing sa kanila. Iba-ibang ano to mga singko, iba-ibang tao. Nakaipon tayo ng galing sa isang tropa. Tapos yung isang tropa nagdala na naman sa atin mga singko, naipon na naman natin. Kaya meron na naman tayong titignan. Meron tayong ah... Uh, humigit kumulang ng mga ibon mga singko. <laughs> Humigit kumulang. So <laughs> sisilipin natin yung mga ibon. Magaganda. May mga may mga mahal, may mga mura. Mga singko, alam niyo naman yung mga presyohan natin dito. Eh syempre hindi naman ganun kataas, kundi sobrang taas. Dahil mura na, mahal pa. <laughs> So ayun, bali meron akong nakitaan dito na pwede nating uh, gamitin, na pwede nating ipares dun sa mga laruan natin. Ibig sabihin off color mga singko. Pwede nating ipares dun sa mga laruan natin, pero i-display din natin mga singko para mabawasan naman yung mga pinapatuka natin. Dahil eto mabubuo na. Dahil nung nakuha natin nung nakaraan eh medyo reject, kaya hindi natin naparisan yung isang kulay na yon mga singko. Ngayon nakitaan ko meron tayong binagsak dito na isa. Pwede natin kuhanin at ilagay dun sa pwesto. Mabubuo silang dalawa. So ayun, bali ito yung mga iba mga singko. Ayan, meron tayo dito dala ng tropa, isang grupo mga singko. Ayan oh, bali anim na piraso, napakagaganda nila. May off color mga singko, ayan oh, may mga regular na kulay. Iba-iba yung dinala sa atin. Hindi lang yan mga singko, dahil nga tatlong grupo ata yung nagdala sa atin ng mga tropa pips natin dito. Dahil nga wala tayong bagsak mga singko, naubos yung mga laman ng kulungan natin sa labas. Kaya kahit papaano, nakakakuha tayo ng tatlong grupo. Ito yung iba, pinagsama-sama ko na. Kung makikita nyo, ayan oh. Nakikita nyo yan oh. May mga kumikislap, maraming off-color, halos mga singko. Kung titignan nyo, eh, marami siyang off-color. Marami ring nakaklab ako nakita dito mga singko. Kaya maganda dyan mga singko, eh, umpisahan na natin silang tignan dahil nga, ayun oh, may mga rare. Bali, silipin natin itong mga dala ng tropa pips natin. Tignan nga natin kung mga fayat na naman to, mga fayat. Baka mamaya <laughs> na-scam na naman tayo. <laughs> Ito mga singko, eh, anim na piraso lang ito. Pero nakita ko naman, eh, medyo magaganda naman. Ay, hindi naman siya gaano payat mga singko. Konti lang, papayat na ito. Parating na sa papayat. Pero konti pakain lang to, tataba na naman. Ganda na kulay oh. Black check na pied, mukhang lalaki mga singko. Meron siyang comring na isa. Ngayon, gusto ko silipin yung ito, ito, ito. Itong gusto kong silipin dito sa batch nito. Ito ang gusto kong silipin. Itong grisel, mga singko. Buti na lang, eh, dumating yung mga tropa pips natin. Kung hindi, wala tayong ibon. Ganda ng kulay, mga singko.
Para siyang grisel na abuhin, mga singko. Ayun, oh. Tapos yung kanyang leeg, eh, parang nagba-brownish. Ganda ng kulay na ito. Hen pa. Bali naka-club ring din. Ay, hindi, mga singko. Commercial lang ito. Ng Belgium. Pero yung ibon, napakaganda. Ang ganda, oh, off color. Grisel siya na parang abuhin, no? Ganda kulay. So ayan, bali ito, naka-jackpot tayo ng isa. Hen. Sa, ano kaya maganda ipares dito para pag nalabas natin sana, may pair siya, mga singko. Ayun, oh, ganda ng kulay. Parang, pero grisel pa rin. Pasok sa grisel ito, mga singko. Bali dito, eh, yan lang muna sisilipin natin. Yung dalawa. Tapos yung iba, eh, ganyan na muna. Ayan, oh, baka meron kayong mga kursunadahan. Black check, oh. Favorite, black check. Ngayon, yung nandito naman ang sisilipin natin. Naman tayo sa mga halo-halo ang kulay. May off-color, may regular, pero karamihan parang isa nga lang yung ordinary, eh, no, mga singko. Itong blue bar kasi may puti sa ulo, tsaka pakbak, ha, barakudo pa. So ayan, bali ito yung dala naman ng tropa pips natin. Bali pinagsama ko na dito. Ang alam ko dito hati eh. Yung isang tropa natin, dalawa niya, dalawa. Tapos yung iba, parang may nadag, oh, parang tatlo lang sila, mga singko. So ayun, umpisa natin dito sa, ito mga singko, meron tayong pure black, walang halo, walang chemical. <laughs> Walang chemical, <laughs> walang halo, kundi pure black lang siya. Walang halo puti eh, ayun, oh, solid na black. Para siyang jet black, mga singko, ayun, oh. Walang ni isang puti. Ito, masarap tong pang cross sa mga off color. Ganito, yung walang halong puti. Ito, oh, kanina pa to nagpapapansin mga singko, silipin nga natin dahil barakudo to. Ito, dala to ng tropa pips natin. Dalawa lang ang dala niya pero magaganda. Ayan oh, ganda nito. So ayan, ah, bali ito yung isang dala ng tropa pips natin. Kak pala ito, kala ko hen. Pag dito siya, mukha siyang babae. Pero pag dito ay mukha ng lalaki. Mga singko, ganda ng kulay oh. Malinis din na blue white flight. Commercial lang ba? N F S, commercial mga singko. Ayan oh. Pero kak siya. Nakita nyo naman eh, sobrang barakudo. Dala to ng tropa pips natin, taga Matatalaib. Ayan yung kanyang kalapate. Ngayon, hinaluan natin siya ng dala ng tropa. Ngayon, meron tayong dito, young bird. Oh. Mukhang payatin to. Sa itsura lang ng ibon, parang wala siya sa kondisyon. Hindi tulad ng blue bar na yun na napakaingay, napakasiga. Kaya ang mga gustong gusto ko. Ito mga singko, eh, young bird pa siguro, kaya ganyan, nagtatago pa. Pero ang ganda ng kulay niya. Black check siya na pied. Tignan natin. Ayun oh. Young bird. Ayun oh, black check. Ganda ng kulay. Ay, dalawa pala itim, mga singko. Mayroon pa isang itim dito. Mukhang babae. Malaki lang ulo. Ayun oh, mukhang babae. Kaso ito may mga puti. Di tulad ng isa, itim na itim. Pero hen ito. Ayun oh, bumabara ko. Paturok, sabi niya. Lalaki pala yung pagpaturok. <laughs> Kailangan pala turok mo. Ayun, sabi niya, turok mo. <laughs> Baligtad, mga singko. Ayun oh, ayun. Pakinggan natin. Turok mo! Turok Ayan, babae pala dyan mga singko. Ngayon, meron tayo ditong, nakita niyo mga singko, ayan, oh, may dilaw. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Pag sineswerte ka talaga, ayan, meron tayong isang dilaw dyan na naligaw. Mukhang babae. Sakto-sakto, eh, mapaparisan na natin yung isang yellow cock natin dahil nga yung isang nakuha natin na dilaw, eh, pilay. Ay hindi, pilentod pala <laughs> mga singko. Split ang kamong paa niya kaya hindi natin siya naparisan. Ito, pwede-pwede na natin iparis mga singko. Pwede-pwede na natin isalang dun sa isang ano natin. Pero ilalabas natin yan mga singko dahil nga meron naman na tayo mga dilaw. Ang hinihintay ko lang yung cock na solid na yellow na bibigay sa atin ng trophy whips natin. So ayan, bali ano pa ba yung sisilipin natin dito? Parang gusto ko siyang silipin lahat eh. Try nga natin tong isang to. Ito, ang ganda nito. Ito, to. Ganda nito mga singko. Ito siya. Bali ito mga singko. Ito pala yung kasama ng blue bar na barakudong yan. Ito yung kasama niya. Dala to ng tropa pips natin. Dalawa lang kasing dala niya. Pero ito eh napakaganda. Isang red bar na lalaki rin. Kaso club ring siya ng, ayun, oh, kakaiba yung singsing niya. May inner pa. Bali club ring ito ata ng J R P C kung hindi ako nagkakamali na Nueva Ecija. Ayan, oh, nakaisa tayo. Club ring mga singko. Jackpot na naman. Tas doon meron tayong blue check na mukhang babae. Ayun oh. Mukhang hen. Hindi ko lang alam kung na, ay parang naka-club ring siya mga singko yung singsing oh. M P F L ata ito. Yan, naka-club ring din pala to. Tapos meron tayo ditong, ay ganda na no. Mga singko, parang grizzle na brown. Ayun oh. Pwedeng pwede natin yan ipares dun sa isa natin. Gawin natin sitter. Kaso may pares siya ngayon eh. Pero sana mabuo para back to back. Ayun oh. Dahil kamukha niya yung kulay. Tignan nga natin. Kamukha niya yung kulay. Ganda ng kulay nito. Parang grizzle na brown. Mga singko, yun oh. Parang grizzle siya na brown. Babae pa. Pwede natin sana isalang dito sa isang ano natin na dito. Ayun oh. Dahil kak itong atin. Ayun oh. Para sana mag back to back. Kaso may pair na siya. Kaya malamang eh, i-out na natin tong isa. Uy, may jackpot tayo ha. Singko, ayun oh. Silver. Ganda nito oh, kak. Kala ko red bar lang. Tignan natin mga singko. Mukhang red bar lang eh. Ito, ang ganda mga singko. Bawi. So ayun oh, ito yung isa. Ang ganda pala niya. Wala siyang bar mga singko, ayun oh. Walang bar. Ito yung tinatawag nilang ash red. Hindi na ito red bar, hindi na, hindi rin naman ito silver mga singko. Ayun oh, kak na kak ito. May mga spot na ako nakita. Bali, ito yung tinatawag nilang ash red. Sa ulo, sa katawan, eh para siyang silver. Ayun oh. Pero meron siyang shades na parang brown. Kaso wala siyang red bar. Wala siyang bar mga singko. Meron lang siyang mga shades ng brown. Hanggang katawan. Pero tingnan nyo, para siyang barless. Wala siyang bar eh. Tapos yung kanyang dibdib eh talagang masilver-silver na. Napakaganda. Lalaki pa. Club ring, club ring, P H A mga singko commercial. <laughs> So ayan mga singko, nakaisa na naman tayo. Medyo rare. Ayan oh.
Parang nag-a-almond pa dahil may mga spot. Kaso wala, ano lang to, uh, ash red, ash red. Naka-jackpot tayo isa. Oh, ayan oh. Yun oh, tumatalon pa mga singko oh. Barless ash red. Ganda niya. Naka-jackpot tayo isa eh. Mamaya sisilipin natin yung, yung yellow. Pero silipin muna natin dahil sabi niya, itong brown, eh parang pares niya yung isang nasa dulong pula. Ayun oh, mukhang hen eh. Silipin na rin natin. So ayun, eh bali ito yung isa na babae. Ang ganda niya. Para siyang red check. Ayan, malinis din. Babae pa. Bali, ang singsing niya eh may flag ng Pilipinas na oblong. Pero yung isa parang naklab ah. Ayan o, mga singko, hirap nang walang cameraman. Ano ba yung singsing nito? C U... C ba yun? C U P F ata. Hindi ako nagkakamali. Medyo malabo yung kanya singsing mga singko. Pero parang C U P F. Ayan, ang ganda pala nito. Ayan, muntik na makawala. Ayan oh. Ganda niya. Pair daw ito nung parang red bar. Kala ko nga red bar lang yun mga singko. Ayan oh. Ganda niya oh. Babae pa. Pair ata niya yan oh. Yung parang ash red na yan. Ayan oh. Ayan oh. Red check oh. Babae pa. Ang ganda. Pair ata niya ito. Yung parang ash red na walang bar mga singko. So ayun, bali nasilip na natin halos lahat. Ito na lang yung isang sisilipin natin mga singko. Ang ganda nito oh. Dilaw. Nakaisang dilaw tayo. Ayan oh. Yellow check ang tawag nila dito mga singko. Ayan oh. So ayan oh, bali ito yung isang nakuha natin. Isang dilaw na checker. Bali yellow check ang tawag nila dyan. Makita nyo, pearl eye. Pink na pink yung mata niya mga singko. Ayan oh. Pink na pink na medyo pearl eye siya. So ayan, bali ito eh hen. Naka, oh yun oh, jackpot mga singko oh. Naka ano, <laughs> cable tie. <laughs> Bali ito, ipaparisa natin siya ng isang dilaw para magkaroon naman siya ng pair na back to back sila na parehas yellow. Tapos ilalabas natin sa pwesto. Uh, napakaganda nito mga singko. Oh. Sakto-sakto to dun sa yellow natin dahil nga parehas silang dilaw. Sakto-sakto naman, eh babae naman itong dinala sa atin. Ayun oh. Ganda talaga ng yellow mga singko. Oh. Parang ang kinis-kinis ng itsura niya. Ayan oh. Dilaw na hen mga singko. So ayan, bali yun lang mga bagsak sa atin ngayon. At least meron dahil nga wala tayong mga bagsak kaya sulit na rin dahil nga puro off color pa. Ayun oh. May rare pa. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh.